Mayong adlaw kanatong tanan dinhi sa lungsod sa Compostela. Aniyo na usab ang inyong Dodo Muslim TV Vlog. Magpakita og dula sa dama dinhi sa Compostela, Davao de Oro. Nag voice over lang po ako dito, mga idol. Kasi po maingay po sa aming laro ni William Segovia from New Bataan. Friendly game lang to, mga idol. At kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe at paki-hit ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga new upload videos. Kung gusto mo pa shoutout, mga idol, mag-comment lang mo sa baba para ma-shoutout mo sa next video. Og among lokasyon sa Damahan, usbon ko, nasa Mabuhay, Compostela, Davao de Oro, padulong sa Clarin. Og budula mo og dama, adlong Domingo lang manhi mo diri. Para nga dako ta og time sa pagdula sa dama. Huwag inyo makadula si Fredo Delfin, ang dabok breaker ng Compostela, Davao de Oro. Og ingon man ang atong pangbato ng Compostela, Davao de Oro nga si Tata ng Panag. Og inyo po makadula si Dudong Putani ng Barangay Siukon. William Segovia ng New Bataan. Mag-shoutout ha, mga idol. Hari Dia, Damazon TV, Zanzan Dama TV from Santa Maria, Davao Occidental, Let's Give Vlog, Junlin Cabalis, Mervin Kilingin, Suminot, Zamboanga del Sur, Ans TV, James Dison from Agusan del Sur, shout out na si mga idol. Ali Sultan, Robert Madraso from Cebu City, Mugat Damat TV, Edgardo Sarmiento from Olongapo City, Ayala Zamboanga City, Danny Digo, Tuper Barili ng Cebu, Marshall Rosil from Cavite, Ma'am Shay Mimi and Mia, Jason ng Luneta, Binzak ng Maynila, Amay ng Quiapo, Islaw Palitaw, Regan Binag, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Damador 1000, Kadabista TV, Damaking TV, Talibon Dama TV, Wig Vlog TV, Triple Dama TV, Bonbon Dama Gamer Vlog, Yapox TV ng Davao, Larry Dama PG, Rom Force TV, OGP TV, Katisoy Vlog, Sikatuna Bohol, Robin Gaom ng Tagum, Alex Bintayaw, Sunny Kadungog TV, Medina Dama TV, Class C, Damas Boy Discovery, Hilis Vlog Official, Manong Mar Vlog, Rins Orig, Dama Vlogger Simmer Vlog, Damahan ni Franco TV from Sarangani, Tata ng Panag, William Sigubia of New Bataan, Robin Jacinto, Prido Delfin, Robilin Largo Bakang Anaricayos Family from Digos City, Abantiro Vlog, Romel Montesilio, Marlon Backyard Bossing Vlog from Laguna, GTP Gimyard TV Vlog, Fishing and Cooking with Lakay, Boss G4 TV, Diosdado Kataan Baliwag Bulacan, Jose Cobras Vlog, Carlos TV, Anzon TV, 1979, Boss John Manimog, Santa Cruz, Davao del Sur, John Walter Salas from Tagum, from Marites Vlog, Santander Channel 7307, Bumkim TV, Tonloms TV, Alicia Buhol, Starax TV, Tampugi TV Music Lover, Ros Aguirre Vlogs, Santander Pabarkada Tantan from Panabo City, Jose Flor Vlog, Dama Vlog Placer TV, TH Records Norhain Team, Mahalaga TV from Laguna, Ira Magyaya from Mindoro, Rapdelsa Vlogs, Juni Mula from Surigao City, New Merisilin from Davao City, Daddy and Mami G Vlogs, Dudong Putani ng Barangay Siocon, Prax Oracion, Boss Catalino Colby, Rinwing Hakilamak Montesilio from Nabunturan, Jimar Intrepido La Rural of Purok Onsi, Clarin Compostela, Davao de Oro, Edgar de la Torre Baranda, Jason Lomiaris ng Maynila, Don Anselmo TV, Cataingan Damador and Travel TV from Masbate, Boy Dalagit, Suarez Breeder Farm, Charlie the BBM Vlog, Daddy Will TV, MCC TV Vlog, Master Fishing TV, Alex Villar Hermosa, Labio Morales, Lalien Mugado, Jub Sipo Vlog, Batang Ulis Official from Surigao City, RNG Vlog, Damador ng Buena Vista, Pops EDL Channel, ER Mac Vlog, Tamtax lang malakas. Ang wala mas shoutout mga idol is next video na po mga idol. O kung gusto mo magpa-shoutout, mag-comment lang mo sa baba para ma-shoutout mo sa next video. O paki-hit na rin po ang ating notification bell para palagi po kayong updated sa mga new upload videos.
Og shout out po diya sa Panabo City kay Undoy ng Panabo. Shout out sa imo idol. Rido ng Panabo ug kay Boy Insik. Shout out. From Davao City, Master Payat ng Agdao. Shout out sa imo idol. Bitod Hinilaso, Tulits Tabayan, Edwin Cabalquinto ng Davao Super Class A. Shout out sa imo idol. Og inguman kay AKA Tagnok. Shout out sa imo idol. <clears throat> Friendly game lang to mga idol ang aming laro ni William Segovia from New Bataan. Maraming salamat po sa inyo mga idol sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel, Dodo Muslim TV Vlog. Og pakishare na rin po sa ating mga video para malaman natin kung saan na nakarating ang ating mga video.
Nagaling to si Idol William Segovia mga idol. Naipit ako sa ganitong posisyon. Shout out sa mga Idol William Segovia from New Bataan. Magaling ka talaga sa Idol William. Ayan, binilang ko itong maigi mga idol. Parang tumabla ako. Kasi pag umatras ako dito, parang lalo nang tumagilid sa akin mga idol. Kaya nga tumira na ako dito ng 416. Ayan. At pinasok ito ni Idol William. Ayan.
Ayan, naghabol na ako dito ng tablahan mga idol. Sa posisyon na yan mga idol, tabla na yan mga idol. Ayaw pang hindi pa nagsisi-desisyon si Idol William. Kahit anong gawin yan, tabla na yan mga idol.